Kabi-kabilang wildfire ang sumiklab na naman sa Amerika. Sa New Mexico, agaran ng pinalilikas sa mga residenteng malapit sa nasusunog na lupain dahil sa bilis ng pagkalat ng apoy. Yan at iba pa sa Frontline News Abroad.
Katakot-takot na makapal at maitim na usok ang bumalot sa Ruidoso, New Mexico sa Amerika kahapon. Kasunod yan ng panibagong wildfire sa lugar. Sa lakas at bilis ng pagkalat ng apoy, higit dalawang libong ektaryang lupain agad ang nilamon ng sunog. Halos doble yan ang lawak ng lungsod ng Pasay. Kaya naman ang lokal na pamahalaan ng Ruidoso agad pinalikas sa mga apektadong residente. Giit nila, huwag nang subukang protektahan ang maiiwang bahay. Base sa local media, five thousand sa seven thousand residents ng Ruidoso ang nawalan na ng kuryente dahil sa wildfire. Wala pa namang naitalang nasaktan. Inaalam pa kung saan at paano ito nagsimula. Sa California naman, tatlong araw nang inaapula ang sumiklab ding wildfire. Base sa local media, anim na libong ektaryang lupain na ang nasusunog. Sa time-lapse video na ito, kita kung paano lumaki ang sunog sa lugar. Nagsimula raw ito sa burol sa bahagi ng Gorman. Malapitan na nga kung apulahin yan ng mga bombero. Pero sa lakas ng apoy, gumamit na rin ng helicopter ang mga otoridad para magbuhos ng tubig sa mga apektadong lugar. Sa kabila niyan, eight percent pa lang ng sunog ang naapula. Ayon sa mga otoridad, pahirapan ang pag-apula ng wildfire dahil sa mataas na temperatura sa California at malakas na hangin. Higit isang libong residente naman ang pinalikas sa Gorman area at South Pyramid Lake. Malakas na ulan naman ang nanalasa sa China kahapon. Sa tindi niyan, nagdulot ito ng mataas na baha at landslide sa probinsya ng Guangdong at Fujian. Base sa state media, lima na ang naitalang patay sa Guangdong habang labing lima naman ang nawawala. Apat naman ang patay sa probinsya ng Fujian. Sa ngayon, thirty-five thousand na residente na ang inilikas. Nagbabalita mula sa Frontline, Ria Fernandez, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.